Sabi ni Mami Michelle, hindi kaya mabilis matanggal mi ang dikit. Ang ganda tingnan, perfect sa kusina. Thank you, Mami. Huwag po kayong mag-alala, mi. Sobrang dikit po ang pinaka-adhesive niya. Sobrang tibay ng pagkakadikit niya, kaya hindi po siya matatanggal. Kita nyo naman mga mi, sobrang dikit na dikit talaga, kaya hindi siya basta-basta matatanggal. At hindi lang po siya pang kitchen, pwede po siya sa sala, sa kwarto, sa bathroom. Perfect lagayan ng mga mini sachet condiments. Kaya nga sobrang natutuwa talaga ako dito sa nabili ko. Hindi na nasa baba ang mga panakot, malinis, maayos at organized ng tingnan. I am very satisfied talaga this product. I highly recommend. Kaya ilalagay ko na lang uli ang link sa comment section mga mi.